So, hello, hello guys. Ito, magtanim na naman kami ng konting kangkong and kamote. Isumpay lang namin dito sa maliit na garden. So, ito yung last time na tinaniman ko na muntik na ako na himatay nung gabi na yon. So, ngayon, tatanim ko ito. Pero ang apo ko na yung mag tanim at magbungkal ng kunting lupa. Ako magunting-gunting na lang. Kaya yun na lang muna ang gagawin ko. Kasi sabi ko nga today, magpahinga muna ako. Kasi nakapoy sa swimming kaga exercise. So today sabi ko magpahinga ako. Pero sayang naman, hindi naman ako ang magkilos, yung apo ko naman. Kaya ito, itatanim namin ito. Tsaka magkuha ako ng kaunti para ibigay ko sa biik doon sa kanyang kulungan. Yung mga kalat ng mga dahon ng kamote. So ito yung kangkong at saka yung kamote na steam. Ito ho yung kinuhaan ng gulay na nilalagay sa isda na kinakain ko. So sayang naman yung kanyang steam, kaya itatanim ko para sa susunod hindi na magbili. So ito nga yung kamote dito, pwede na nga ito magulayan sa sunod eh. Sa mga sunod na araw, pwede na ito magulayan at ilagay sa isda. So sayang din ng 10 piso ano. At saka isa pa, malambot ang lupa ngayon kasi umulan, kaya maganda itanim. Ang bilis lang itanim yung mga dahon ng, yung talbos ng kamote, aning kangkong at saka alugbati. Madali kasi ito itanim sa mga ganitong klase ng lupa. Na ang bilis nilang tumaba. So dahil nakalimutan ko nga yung gloves, yung kumuha pa yung apo ko kay mag-gloves siya kung yung magtanim ng aming kunting itanim dito. Isumpay ko lang ito sa tinanim ko rin last time. So, nakita ko yung tinanim namin nung last day. Ilang araw lang, wala pa isang linggo. Ang ganda na ng kanyang tubo. Pwede na magulayan, pero kukunti pa lang. So, mga next day yun. Pwede na yung malagyan ng isda. Eh, gulayin na. Eh, tanggalin na kag ilagay sa isda. So, yung apo ko, ayan, nag-gloves-gloves siya kasi siya ang magkutkot ng lupa para itanim yung aming talbos ng kamote, alugbati, at mayroong kangkong. So, ayan, titingnan natin kung hanggang kailan naman magtubo. So, ito, tingnan, ang ganda-ganda naman ng talbos na ito. Malapit na nga ito magulayan. Ayan, mga next week, magulayan na ito. No, wala pa isang linggo, ang bilis niya lang tumubo. So, ayan.
Bagong tanim ito. Ito yung tinanim ko na muntik na ko hinimatay. Konti lang naman. So, ito, alogbati na naman, kangkong at kamote. And then, kukuhain ko na yung mga nakakalat dito na kamote na malalaki kasi ilagay ko sa tangkal ng pigi-pigi namin. Ayan o, ito yung mga dahon na ito. Tanggalin ko ito para na ilagay sa ano ng baboy, merienda nila. So, ayan. So, ito na yung aming maliit na garden-garden. So, sa susunod, yun na naman yung tanggalan natin ng kanyang gulay kaya ilagay natin sa ating isda. So
So, ito yung mga pananim na talbos na madali talaga siyang mabubuhay, lalo pa pag umuulan, ano. Tsaka, usually talaga itong masarap ilagay sa mga sinabawan na isda. Ganun sa probinsya, konting dahon lang ng kangkong, o kaya dahon ng kamote, o kaya alugbati, masarap na. So, ayan. So, pupunta tayo sa tangkal ng ating pigi. Kay Chichi ang pangalan ng aming pigi. Mabilis siya lumaki. So, papamerindahin ko siya ng dahon ng kamote. So, simple lang na merienda ng mga biik, dahon ng kamote. Kasi marami dito dahon ng kamote, kumakalat lang, ano. Kasi sa ngayong panahon, yung kamote hindi na yan siya mag-unod kasi nagaulan na. So, tataba at tataba na lang yung mga dahon. So, ito, pupunta na kami sa biik para maglagay kami doon ng merienda na dahon ng kamote. Nako, susunod na araw to, pagbalik ko, punong-puno na ito ng dahon. Okay guys, so samahan niyo ako, pupunta tayo sa biik, magpakain tayo o magbigay tayo ng merienda doon sa mga biik. Ayun. Oh, ayan siya. Malaki. Mabilis siya lumaki. Ay, kumakain siya. Mamaya ko na ibigay ang kanyang merienda.